ako yung damit mo. Talagang tumugma dahil makulay ang araw na ito para sa LGBTQIA community. One of the most special days in our lives. Welcome to the LGBTQIA community commitment ceremony handog ni Mayor Joy Belmonte. na taon na, wala pang lugar sa buong Pilipinas na ginagawa ito. Kaya Mayor Joy, maraming salamat talaga. Kinakabahan ako pag nawala ka sa Quezon City. Talaga, nag-anxiety at ako. This is an important step and QC has been very progressive in doing this. So palagpakan po natin yan. This is a very special ceremony to celebrate our love for one another. Share all our deepest secrets, Now we're on our fourth year at nakikita ko kasama lahat ng mga kamag-anak niyo, mga kaibigan ninyo, sumusuporta sa pagmamahal ninyo. That is one step forward already. Sama-sama natin ipagmamalaki ang inyong pagbubuklod bilang dalawang taong nagmamahalan. Huwag gets... po tayong matakot na ipakita kung sino po tayo at kung ano tayo. At mas lalo huwag po tayong matakot na magmahal. Because we all know that love has no gender. Love is for everybody and love always wins.